Buwa ka ng inan to. Oh, ganito po yan. Halimbawa, yung lower court may decision. Tapos, nasa higher court ka na. Yung pong sa R T, sa M E T C, yung anti-alias law, hindi po ako nagpakita sa court no. Kahit minsan, hindi ho ako sumipot sa court. Natural, magagalit sa akin yung huwes. Eh, wala naman nung kwenta yung kaso na yun eh. O eh, di ngayon, ginilty nila ako. Ngayon, nilakyat ho ng abogado ko sa R T C. Dalawang linggo lang. Ah, nagsalita, uma, oh, nag, uh, umattend ng aking ina. Oh, nagsalita na rin ako. R T C na ho yun eh. Yung R T C, hindi mo pwedeng basta-bastahin yun. Oo, oh, R T C na ho yun. Eh, hindi nga ho nagpakita yung mga witness, pati complainant doon sa anti-alias law eh. Oh, nasa decision ho ng R T C yan. Nung pinatawag sila ng R T C, hindi ho sila nagpakita. Acquitted ho ako. Ah.
Paano mo
Bobo. Ngayon, yung decision ng lower court, tatanggalin yon sa book of judgment. Ah, buburahin yon. Ang ipapasok sa book, book of judgment, yung decision ng R T C. Finality po yon. Opo, wala silang apila ron. Ah. Yun yun. Now, halimbawa po, may decision ng R T C, hindi po ako abogado. Hindi ako abogado, hindi ako abogado. Pero sinasabi ko lang, bakit ko nasasabi? Kasi ako ho yung nakasuhan eh. Uh, ako yung kinasuhan. So, experience ko, ako yung umaattend sa hearing. Kung sakali naman po, halimbawa, ikaw, accused ka, nakulong ka, dahil uh, kinonvict ka ng R T C, yan, talaga, ipapadala ka niya sa Muntinlupa. Yung R T C, opo. Uh, kapag ka nakulong ka sa R T C, Sweet Flower Lily, shout out, salamat sa palipad.
Sana all.
Kapag ka nagdesisyon naman, umapila ka naman sa Court of Appeal, eh, pagka ni-reverse ng Court of Appeal, yung desisyon ng R T C, ay acquitted ka rin, ho. Tatanggalin na naman sa Book of Judgment yung desisyon ng R T C. Kaya nga may nakalagay doon sa decision sa akin, uh, it hereby set aside. Ah, uh, uh, bobo mo, takero. Oh, bobo ka. Ngayon lang ako nagkaroon ng panahon sa'yo eh. Ikaw, buwa ka ng ina. Hmm. Lahat detail by detail pinag-aaralan ng mga West. Uh, doon ho kasi, di ba, syempre, ang dami nilang kinaso sa akin. Sandamakmak, hindi ko na ho inatinan yung alam kong walang kwenta. Isa na ho yung anti-alias law. Hmm. Oh, eh, pinalalabas ng mga <coughs> complainant, eh, ginamit ko lang daw ho yung apelidong Marcos eh. Yun ang pinalalabas nila eh.
Ah. Eh, ang ginawa eh, nung sa hearing namin eh, di hindi ako umattend. Talagang hindi ako umattend. Sabi ko, tara, lintik na yan. Di, i-convict nyo kung gusto nyo. Sabi ko. Ngayon, nung di, ano ko, uh, ginilty ako ng lower court ng M E T C. Ngayon yung abogado ko, inapila. Dinala sa R T C. Oh, doon, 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 doon nagsalita yung sinanang ko. Doon nag-witness. How come that I am a Marcos? Ayun. Doon din ho lumabas yung uh, local civil register, registrar, kung saan ipinarehistro yung pangalang Francis Leo Marcos. Ayan. Ah. Aba, yung mga nag-complain, hindi nagpakita eh kahit isang beses. Tatlong beses ipinatawag ng R T C yun. Pati yung mga N B I na naggawa ng kaso na yon, hindi nagpakita. Ah. O, di may final judgment. Tatlong linggo lang oh, acquitted ako. Samantalang tumagal ng isang taong mahigit doon sa M E T C yun. Yung kaso na yun. Oh. Eh, hindi talaga ako nagpapakita kahit anong hearing. Gumawa ako ng waiver of appearance. Bahala kayo dyan. Oh. Sandali, oh. Andito yata yung decision.